Hi po. Naway nasa mabuti kayong kalagayan at maayos na pag-iisip. Alam ko pong may mga dinadala tayo. Bali, mag-ingat po ha, mag-ingat sa lahat. Ha? Lalo-lalo na sa tragedy, trahedya. Nauna na po yung sa may ano, ibang bansa ha. Yung biglang apoy. Ito po, para lang po sa ano ha. Naniniwala, may mga isip naman po kayo eh. Hindi rin po ako nagpa, nag ano ha, nagsasalita ng ano. Ito po yung naramdaman ko, na vibrate. Dahil kung hindi po trahedya ang manggugulat, yung mga pambihi, yung mga sakit na hindi, hindi pangkaraniwan or kahit na pangkaraniwan. Marami pong sakit na mahirap tanggalin, mahirap isipin. Merong napakadali pero ang hirap alisin. Ha? Ay na po yung nagsama-sama na gawa ng tao or gawa ng isip kung tawagin. Gawa-gawa lang. Binibigyan ng sakit ng mga tao. Pasintabi po sa mga ano ng hospital ha. Lalo na sa mga eksperto. Sinabi ko lang po yung mga nababibrate ko bilang tanda ng kung ano, kung ano ko. Ha? Lingid man sa kaalaman ng iba. Respeto lang po, respeto. Bye po, ingat. Ha? Ingat po.